Ah, welcome to ah, welcome to my vlog. Ah, Simple Evelyn La- Vlog. Mayong hapon dahil sa tanan. Kani day ako ang si Char. Si Char. Ah, kani day ako mga pag-umangkon. Og ah, kani ako. Ay, laparuhon ko na apo. Kani apo na na nako. Oh, laparuhon oy. Mga pag-umangkon. Ah, kana.
Welcome to my video.
Pag-umangkon ako na, galing yan sa Pangasinan. Yan, galing yan ito sa Dap Dapinas.
Ihulog ko niya.
Og ito, galing ito sa Pangasinan.
Tingnan kong pulak ka na nga, Ben.
Og especially kay Alvin, pamangkin na kito. Yan ang wife.
Kabaos, kabaos, kabaos na yung kabin.
Ah, na, una sila.
Ana si Pulak.
Og nani, ako na ninyo nga apo, sungkod, sungkod. Na sungkod, iyang mother, ana. Sungkod na ko ni siya, sungkod. Agoy, na si Lola, sungkod. Ano? Si Lola, sungkod na, nanay sungkod.
So guys, pista day karon diri sa amo guys no, lipay kayo ah.
Yay! Og nara di ay guys. Ako ni mga, ako ni igsuon.
Kaon, kaon, kaon.
Oh, ako manghod na. Og na, nara si Shania. Hi, Shan! Ako ng anak. Ito bang diri nak? Akong anak na no, akong apo. Oh. Ang mao day ni ang amo ang pinakagwapang maguwang.
Pinakagwapang
El, uh, panganay ni sa amo ang tanan. Napulo mi kabuok. Siya ang panganay. Oh, mao na, mao na iyang panganay. Nya.
Na.
Si nanay, mao ni among nanay, bunso. Mao ni amo ang pinakamamahal nga nanay. Ah,
Tagan to iyanda.
mao ni ang mama ni Simple Evelyn Vlog, no? Mao ni iyang nanay. Love kay ni namo.
Mobalik lagi to. Oh.
Dari, nag-enjoy-enjoy dahil mi dire kay pista ni. Dako kay si Manang og hikay. Nag-ihaw siya og isa ka buok kabaw og isa ka buok baboy kay birth of kanang bunyag sa ako ang sungkod. Mao ni sungkod. Oh. Mao na iyang mama. Ha. Ang pangalan niya mao ni siya. Ha. Mao na iyang pangalan. Mao na nagbunyag ang akong sungkod. O sige, kaon lang mo diha, mga mga followers, salamat kayo sa inyo. O, kani siya, isa po ni sa ako ang followers, si Charles Charles. Og mao ni iyahang husband nga gikuto. Ha, gikuto.
Pero ging.
Awa iyahang wife. Perting pa ha.
Ging na ko kapitan pag
Nga. Siya, gikuto. Gikuto. Mao di ni, mao di ni yun.
Madamay na Vlog mo te.
Pag istorya ni Kapitan, di niya Kapitan ko nga.
Mo na, mo na. Oh, mo ni. Oh. Salamat kaayo di ay sa namista dire. Na di ay disco dire unya no, mag disco disco sila. Oh. Oh. Disco sila dito. Sige, dito mo balik. Dito mo. Mao di ni ang ilang mga kuano Team Pasto. Unya, gabi, unyang gabi eh, daghan na kay ni sila dire. Ah, kuan. Mao di ni mga D Y E nila dire. Oh. Na sila. Unya na disco dire. Oh. O karon lang sa ano, ah, ako ang kuan. Dong, hello.
Olin,